Pare. Pare, pare. Pare. Saan ba yung opisina ni Castro?
Ha?
Saan ba yung opisina ni Castro? Alam mo ba?
Diyan sa kabila. Ha?
Manghihilot na ito sa klase ng lugar ito.
Ay, nako, Chang. Baka hindi nyo kilala tong manghihilot na to. Champion ito. Expert ito. Direct from Japan.
Manghihilot. Siya bang manghihilot?
Oh. Magandang gabi, bayan. Bayan. Let me introduce myself. I am Sashimi Motokoi Chop Chop Hakone.
Hakone.
Remember, it's Hakone, not five five five. Okay?
Sardinas na.
Oh. Oh. Oh.
Woo! Woo! Nakasoni. Pag sabi sa Pinoy aking magandang hapon, Nakasoni.
Super Woo!
Nakasanyo. Ah!
Ano nangyari?
Balik, balik yo! Oh.
Balik, balik!
Oh.
Sige na po. Sige, Ay!
balik! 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 Oh. Huwag mo sira! Di pa bayan eh! Oh.
Dahan-dahan na po, dahan-dahan!
Baliktad! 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 Hakone! Ang irong mo, parang Smoky Mountain. Ang irumi-rumi, kaya bara-bara, kaya ikaw ragnat-ragnat. Oh.
Hilutin mo na! Huwag mo nang linisin ang ilong!
Oh, oh, ah, ah. Sorry ne, sorry ne, sorry ne. Okay. One o'clock, two o'clock, three o'clock, rock. Four o'clock, five o'clock, six o'clock, rock. Seven o'clock, eight o'clock, nine o'clock, rock. We're gonna rock, rock. Naka Honda.
Bahala ka na sa buhay mo.
Nakasanyo. Mitsubishi. Toyota.
Napapagod na ako.
Ah!
Ay, naku! Ay, ay, hilot! Bakit? Ganyan. Ano? Ano mo?
Mm-hmm. Mag-o-overnight daw sila dito. Talaga. Talagang talaga. Dahil wala na silang masasakyan. Bakit? Bakit? Hindi mo alam kung bakit? Hindi. Hindi mo naiisip kung bakit? Hindi. Nanakawin natin tong F X na to para makabawi tayo! Okay! Galing! Tignan natin. Si, si, si Tisoy nasa loob. Oh, hindi isama na natin yung... Wala naman silbi eh. Sasama pa natin yan? Oo. Uy! <laughs> Ang susi nasa loob!
Wow!
Okay, pare! <laughs> Oh, manehuin mo na. O sige, kaya lang hindi ako marunong magmaneho. Wow! Wow! O sige, sakay na. Ako magmamaneho. Kumingay.
Aba, sa akin eh, okay lang. Always ready ako. At saka rin aking tamaraw, always on the go. Kahit walang nagdadrive, natakbo. Oh! Oy! F X ko yan! Oy, hintay! Oy! Oy! F X ko yan! Akin yan! Nako.
Nakarnap ata.
Paano na ngayon?
Ayan, wala na tayong sasakyan pabalik ng Maynila.
Excuse me, girls. May ara ka mga problema, da?
Baka gusto niyo sumakay sa Cadillac namin.
Oo.
Wala na kayong problema.
Wow! Ang gagwapo ninyo!
Oh, thank you. <laughs>
Best friend, nagwapo daw ko karon. Aroy!
Oh, driver ka lang. Ladies, let's go.
Oh, sige. Oh, dire ka mo. Oh.
Ayan!
Na. Hinay-hinay lang, ha. <laughs> Oh. Usog. Thank you.
Parang ayaw niyo ko isakay ah.
Puno.
Hindi ba tayo magkakasama kanina?
No, for chicks only. The best, maglakad ka na lang.
Bye, Don Juan!
Bye-bye.